Matarik na nga ang kalsada, problema pa sa mga residente ng Barangay Bakakeng Central, Baguio City ang mga nakalaylay na kableng ito. Maliban sa sagabal ito sa mga motorista, takaw aksidente rin daw ito.
Delikado po ito, lalo na po sa mga motorista at saka sa mga naglalakad na tao. Lalo na po sa mga motorista nga, pag may naputol na wire, lalo na pag bagyo, sumasabit po. Nagko-cause po ito ng accident, pero sa ngayon, sa amin, wala pa naman naitalang accident, kundi mga complaint lang na mga putol na wire, na ano daw, sumasabit doon sa helmet nila. Yun lang po.
Talagang napakalaking bagay po kung maayos po yung mga kable ng kuryente na yan. Lalo po kapag may dumaan po dito na matataas na mga trucks, ganyan. Di paano naman po yung mga kasunod nila, di ba?
Kaya naman isang Public Order and Safety Division sa mga naatasan na magsaayos at magtanggal sa mga nakalaylay na kable. At kanina, pinuntirya nila ang mga spaghetti wires na ito sa Upper Magsaysay, Baguio City, kung saan marami pa ring mga buhol-buhol na mga wire. Karamihan sa mga tinanggal nila, mga linya ng telecommunications na hindi na gumagana. Bagamat 80% na ng mga spaghetti wires ang natanggal nila sa Central Business District, marami pa raw silang aayusin sa buong lungsod. Ito'y kahit 2 taon na nila itong ginagawa.
It's very, very tricky, ano? What is good thing about it is that yung big two, yung tinatawag nating telcos, which is Globe and PLDT, meron din silang kinomit na dedicated team na walang ibang gagawin kundi maglinis ng kanilang respective deadlines.
Nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga barangay para makipagtulungan ng mga ito sa pagtanggal ng mga buhol-buhol na kable.
Dapat may participation din dito ang barangay. Kung hindi man dun sa clearing operation ay they will be part of monitoring. Ang intention ng ordinansa is to require telcos po, ano, before sila magkabit, ay meron, dadaan muna sila sa barangay. If it may include a certain fee, no, per connection, nakadepende na rin po yan sa outcome ng ordinance na pinopropose natin.
Sa kabila nito, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang paglilinis at maging ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga ahensya ng pamahalaan para mapabilis ito. Vanessa Bugtong, RNG News.